Na-mention ko na yung joint uh, Joint Action Plan in Agriculture and Fishery, no? Yun yung pag-uusapan pag pumunta itong high-level delegation sa sa Hunyo, no, sa Pilipinas. So, uh, yan yung effect nung pagpirma nung January. No, magbibisita sa Pilipinas, pag-uusapan yung anong mga proyekto at anong plano ang talagang dapat uh, ano to, uh, mangyari. No? Tsaka makakaroon ng business forum, ano, Forum on Agricultural Cooperation between China and the Philippines. So, uh, yun, pag-uusapan nga kung ano yung mga kooperasyon at pwede bang magkakaroon ng mga pirmahan din ng agreements, no? And uh, yan yung epekto nung pagpirma nung Enero, no, nung bisita ni Presidente. It will help in the agricultural development of the of the Philippines, for one, no? Modernization is uh, part of it. So, yun ang malaking kahalagahan nung na ano to, na pinirmahan nung Enero. Itong pangalawa naman, yung handover certificate for the Sino-Philippine Center for Agricultural Technology. This is ano to, PhilSCAT, no? PhilSCAT. Uh, itong proyektong to, um, nagsimula pa ng two thousand, no? And itong handover certificate, ibig sabihin niya natapos na ang proyekto at hina-handover na sa amin, sa gobyerno ng Pilipinas, yung lahat ng equipment, lahat ng ano to, ng ano ng proyekto, kasi tapos na yung proyekto. So ito yung ibig sabihin nitong pagpirma ng handover certificate. And PhilSCAT, nag-focus yan sa rice production. And sa twenty years na program nila, malaki ang benepisyo na nakuha ng Pilipinas dyan kasi it's for hybrid rice, no? And uh, kailangan namin yon. Nakatulong yon sa food security ng Pilipinas.